Pakita ko sa'yo marunong ka mag-Chinese. So ang kaila.
Snowflake. Aba.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Ay nagpangutana, wa na'y daghang storya.
Kala ko mga babae, promise.
Hi sa 400,000 viewers! Hi! Dito na ako magla-live. Mas bet ko dito sa TikTok. Daya mong Yamashita dito. Kamukha niya po si Kiray.
Bakit maganda naman si Kiray, di ba ate?
Practice your English. I say red, and you say green. Do you have any bad habits?
Green.
Ha, tae na. Ako magdedesisyon kung kailan ako tatae.
Oo nga naman. Mang Kanor moves! Aha! Ang lupet! Para daw masipat kung sino pinakamaganda. Sipag naman neto ni Kuya. Dapat ganyan ng mga tatay, labandero sa bahay. Para hindi pagod si nanay. <laughs>
Pag naramdaman nyo ang pagod, ito lang ang inumin nyo.
Ayos! Ganun lang pala dapat. Masubukan nga. Mamaya itatry ko, maglalaba ako eh. What? Paano niya nagawa yun, no? Ito pa. Saktong-sakto, ano? Paano yan? Parang gusto ko rin gawin.
Uy, gago. Uy, tungin.
<laughs> Bigla ang quiz sa math.
Di ko
Hulaan mo na lang. Yung nakailang turo ka na pero di pa rin na-gets.
Ay, tanga mo! Ha? Bobo ka, bobo ka, bobo ka, bobo ka. Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Grabe. Ex niya na lalaki, tomboy lang pala pinalit mo sa akin. Pogi naman yung tomboy ah. Ayan ah. Ayop ka, kuya.
What the fuck is this? Oops, forgot the filter.
Nako, ingat-ingat. Gurang na pala yun.
Kung manliligaw ka lang din naman, ay damo dun na sa may asawa.
Life hacks.
Huwag dun sa single. Ay damo sa single, marami kang kaagaw. Dun sa may asawa, loko, isa lang. O di ba, life hacks? Kung manliligaw
Grabe ang pananaw mo sa buhay, kuya.
Sana naman pumasok na yung sahod. Tagal-tagal ko na nagtutubig, magiging waterbender na ako.
Pasok na yan. Mag-ingat sa bagong modus. Aha. Mukhang may masamang balak si kuya. Ayo. Magli-lipstick lang pala. Kala ko kung ano na. Wow! Biglang naging good boy si kuya.
Pag napatawa mo ako, bigyan kita 100. Ano game?
O sige ba, Bugatti to ha.
Game. Bugatti? O sige, sige, Bugatti.
Oo.
Ilang sisi? O sige, parinig.
99.5.
Ang lupet! Bugatti, Bugatti nga.
Ang tining ng Bugatti. Ang tining ng Bugatti.
We saw a small snake.
Yon. Huli na, nakatalon pa.
Sarah Gabi! Ayaw!
Ayan na, ayan na. Very good.
Alang yung ahas.
Ang kampanay tuluyang nang gigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa.
Ay, no po.
Pinagis ng simbang gabi, huwag natin
Paano niya nahugot yung mga buto-buto dun sa paa, no?
Hello po, ang handa ng asawa ko, ito, paa lang oh. Birthday kasi niya, wala kasi, walang nakukuha ng ulam, ito na lang ang nahuli sa dagat.
Dagat?
Puro paa.
Paa ng manok sa dagat.
Ng hangin sa akin ay lumalamig na. Uy! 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 Hala! Andiyan ka!
Nako po. Akala ko napahamak na si Kuya. Magti-TikTok lang pala.
Balot, ah, balot!
May biyak-biyak pa.
Diba, pa mo. Sige na.
Baka naman di ako makatulog dito.
Hindi, maganda yan. Oy, kayo, girl! Oy, kilo! Ano ba, ayaw nyo? Tatapon ko to. Ayaw nyo?
Sayang naman, kuya.
Kainis, ayaw.
Huwag naman.
Snowflake. Aba, minura na ako kaagad.
Ulo!
Gusto mo ng palo?
Gago daw.
Ha? Labas ka nga dyan. Aba, nagiging pasaway ka na. Ha? Punta ka tayo sa vet. Then no more cat food for you. Mag-dog food ka. Aba, puta!
Gagi.
Excuse me, I'm Jad. I'm a street photographer. Can I take a picture of you?
Ah, yeah, sure,
Can you take off your mask muna? Ah, okay, let's go.
Aha, ganda naman ni ate.
Pero okay lang sa'yo. Hindi ka naman nahihiya.
Hindi naman.
Okay lang. Ah, sige, let's go.
Okay lang.
I'll send yung raw photos naman after. Don't worry.
Thank you.
Mukhang malupit to si kuya.
I have a
Yeah, okay. Let's see, let's
professional camera. Yeah. Ayan, post ka lang dyan. Yeah.
Ayan na. Magaling pa magpicture yung pamangkin ko eh. What? Nasobrahan ate ah. Nasobrahan sa skincare.
Pakita ko sa'yo marunong ka mag-Chinese. Chuang kaila. Chuang kaila. Chuang, chiriribong koila. Butchi cake. Chuang koila.
Ayop na kuya.
Chuang koila.
Ha?
Chiriribong koila. Butchi cake.
Paano ko maintindihan yun?
Sana manotice din ho ako dito. Ang gaganda po ng memes mo, kuya. Shout out po, sana makita po. Yab you. Shout out sa'yo, Mochi Lee 20, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Yab you too. <laughs> Idolo, ubos na pera at tawa ko. Di mo pa nasa shout out YouTube channel ko. Shout out sa'yo, Ka-Fish Tea Keeper, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Boss Terdong, pa-shoutout naman next video. Palagi kaming nanonood ng mga videos mo. God bless. Dami mo napasaya. Shoutout sa'yo, Bong Kapinig, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Boss Terdong, pa-shoutout naman. Naghiwalay na lang kami ng jowa ko. Hindi mo pa rin ako nasa-shoutout. God bless po. Shoutout sa'yo, Mark Lois, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At sana'y magbalikan kayo ng jowa mo. <laughs> Terdong, kailan mo kaya ako masya-shoutout? Baka may apo na ako, di mo pa ako ma-shoutout. Pa-shoutout sa anak ko na si Xavier at Shania Salcedo. Shoutout sa anak mo na si Xavier at Shania Salcedo at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Charmaine Macala, shoutout sa iyo. Idol Terdong, grabe ka. Dilat na dilat na mata ko tuwing matatapos video mo kasi hinihintay kong ma-shoutout. Lalanguyin ko na mula Aparri hanggang Jolo pag di pa ako ma-shoutout, joke. <laughs> Shoutout sa'yo, Sunny Sarion, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At wag mong languyin, mag-jet ski ka. <laughs> Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, wag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV, out!